Hello, Kamaria! Dahil umuulan ngayon at wala tayong budget, mag-budget meal na ulam tayo. Nag-crave nga pala ako sa ampalaya. Ayan, hinihiwa natin ng small pieces. Ayan, at naghiwa na rin tayo ng tokwa. Wala pang 100 yan ha. At naghiwa na rin tayo ng kamatis. At naghiwa na rin tayo ng sibuyas. Ah, yan na. Naghiwa-hiwa tayo at naghiwa na rin tayo ng bawang. At damihan natin yung bawang para malasang malasa yung ating lulutuin na ginisang ampalaya. Nag-crave ako dyan, mga madam. Wala rin kasi akong budget. At ayan, nilagyan natin ng asin, ang hiniwang ampalaya. Naghugas ako ng kamay dyan, mga madam ha. At piniga-piga natin para maalis ang pait ng ampalaya. At ayan, hinugasan natin yung ampalaya para mawala yung katas niya. At nagbati na rin tayo ng dalawang itlog para konting sahog-sahog ba natin dyan. At nilagyan natin ng Terakong Magic Sarap yung nakaraan. Nagluto ako. Ayan, bati-batihin lang natin. At igigisa na natin yan, mga madam. At ayan ang mga ingredients, mga madam. Wala pang 100 yan. At nagpainit na nga tayo ng mantika. At ginisa na natin ang bawang, sibuyas, kamatis. Ayan, at igisa natin ang nilamas na ampalaya. Ayan. Igisa natin para lumambot lang siya ng konti. At yan, imekos-mekos natin yan para lumambot siya ng sobra para hindi maanong kagatin. At lagyan natin ng paminta, ginisa mix, at idagdag na rin natin yung tokwa na binili natin. At ayan na nga, imekos-mekos natin ulit, mga madam. At ayan na nga, luto na nga at isaling na natin sa ating maliit na lalagyan. At may natira nga pala ako sa ref na daing na bangus, 2 piraso. Masarap kasi i-partner sa gulay ang isda, 'di ba? Ayan, iluto na natin. Tapos eto na nga, mga madam. At ayan na nga, nakain na.